Yeah. Good day guys. So ito, may dumating akong item. Binili ko sa online. So bumili ako ng controller na plano kong gamitin para sa aming water pump. Kasi ngayon yung water pump namin is uh, sinasaksak pa namin sa outlet para tumakbo. So gagamitin ko to para at least uh, uh, para siyang remote type na, no? So ganito itsura niya guys. Ayan, controller. So ito yung yan yung parang remote niya, on and off. And uh, ito ito yung controller. Ayan, may A C input, A C output. Okay. Tapos uh, ito, antenna niya. Ayan, may manual, no? May manual. So, yun guys. Ikakabit ko para matesting natin kung gagana ba siya sa water pump. Yan muna guys. Thank you.